Hello guys, ayan, good morning mga kapets. Ayan, uh, coffee time tayo. Ayan, coffee time tayo, andito tayo. So, shout out sa lahat guys ng ating mga subscribers dyan. Ayan, coffee.
Nagkwenta naman siguro si Inday.
Coffee tayo.
Seven na to ay.
So ito yung buhay probinsya guys, oh, no? Ayan.
Pwede ki ano
Pag umaga, andito yung mga tao nag-uumpukan. Ayan sila, nagkukwentuhan guys.
daon diri inyong gabi ito ne.
Ayan. Ayan yung aking uh, mga kapatid ng aking may bahay. Kwentuhan sila.
Tabang ko man sila.
So ayan, yan yung buhay dito pag umaga. Yan yung kanilang bahay guys. Ayan. Kita niyo naman yung ano guys, yung mga poste niya. Probinsyang probinsya talaga. Ayan oh. Napakasarap matulog dyan mga kapets kasi malamig na malamig. Ayan, malamig na malamig na matulog dyan.
Patagan na bunggo ni bunggo ka bunggo.
Ayan, may mga puno. Ayan, may mga nyug guys oh. Ayan, mga nyug, nyug oh. Ayan, mga nyug. Kaya mamaya ay aakyat ako doon sa buko. Ayan, abangan niyo akyat ko dyan sa buko. <clears throat> So ayan guys. Ito yung ito yung napakaganda dito guys, eh, nakakakamiss yung mga itong buhay. Ano? Ayan, kaya samantalahin ko talaga yung nandito ako. Ayan, nakakamiss yung ganitong mga buhay. Mga nakikita mo, mga puno. Ayan guys, o mga nyog. Ayan, ah, hindi ka pa sa Maynila, ang nakikita mo ay mga ano, mga <laughs> building. Ayan. So, ayan guys, ah, mamaya papakita ko sa inyo mo yung uh, lilitson nilang baboy mamaya. Ayan. Lilitson sila. Ito yung baboy, ayan oh. Oh, ayan guys. Oh, ayan yung lilitson mamaya guys. Ayan, pakita ko sa inyo. Dik! Dik, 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 dik. Oh, ayan, laki. Ang laki guys, oh. Ang laki mga kapets, oh. Oh, ayan. Ayan yung mamaya, yung ililitson mamaya. Ayan. So, ayan, ikot tayo. Ayan yung aking biyanan, mga kapets. Ayun, oh, nagsipag-sipag. Ang sipag-sipag ng aking biyanan na babae, mga kapets. Ayan, oh. Ayan yung aking uh, biyanan, ayun, oh. Ayan, nagwawalis siya. Ang sipag. Kanina pa yan nagwawalis. Ikot ng ikot dito, mga kapets. Yan, sipag ng mga tao dito. Pag probinsya kasi mga kapets, ano, pag uh, umaga, nakikita mo yung mga tao talaga pag probinsya ay uh, walang ibang hinahawak kundi yung walis. Ayan, mga babae, ayan, nagwawalis sa umaga. So, ganun talaga ang kahit sa sa ibang probinsya, ganun talaga mga kapets.
Ang katong short nimo.
Okay, kulang.
So ayan. Napakaraming nyug dito. Ayan mga kapets, oh. Napakaraming nyug. So napakasarap ang buhay probinsya. Sarap ma mamuhay talaga ng probinsya.
Buwang ng lubi lang no.
Wala ka gapon ron?
Yan si Dogi. Dogi. Uh, Dogi.
Na kay grinder ya dong.
Ma, awan mo sundang.
Grinder ko atong kuang sundang ko sabi. Dili ba grinderan tong sulab.
Ayan, mga Bisaya nag-uusap, oh.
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 Nasa unsay gamiton mo ka uli ha?
Bato ra.
Oh, na ako'y kuan dito, kuha lang to. Kato lang ako ang grinder kay murag butangan na to kuan.
Ata, musakan ta?
Yara. Wa man masyadong kuan ani bunga dito ra sa kapapang kalubin ani pagpita.
Oh, murag kuan may ang bunga gamay. Katong medyo dako-dako. Basta da, para para kuan na iyang sabaw ba?
Dito ra sa kuan ni Papa.
Sabaw, dagan sabaw.
Unsa ka lang pang kuan?
Mm.
Salad.
Pangkuan sa ang importante kanong sabaw niya, dagan sabaw ah.
Salad. Naam dari oh.
Mm. Kana nagdudula sila oh.
Naam dari.
Asa nam to sila net?
Gogo ka nagpalit og ano ga si Bibi wala man nakabalik na.
Nagmarites bas baby dito?